Hindi alam ni Lilet kung paano siya mapapatawad ni Trixie dahil alam niya na nasaktan niya ito. Ngunit gusto lamang niya ipaglalaban ng katotohanan. Ang sabi ni Trixie, ang babaeng nasa korte ay hindi isang masamang kapatid niya, kundi isang biktima at sana nakita ito ni Lilet. Hindi sana siya basta-basta naniniwala kay Inno dahil ang totoo siya ang tunay na biktima nito. Kaya ngayon, hindi na alam ni Lilet kung sino sa kanila ang nagsasabi ng totoo. Pinayuhan naman siya ni Tinang na balang araw, aalingasaw din ang baho kung sino sa kanila ang hindi nagsasabi ng totoo. Habang si Inno ay nagdidiriwang na ito sa kanyang tagumpay na kasama ang kanyang mga kaibigan na napaniwala niyang korte na siya isang inosente, ngunit hindi nila alam na siya pala ang tunay na salarin. Habang si Trixie nagdudusa ito sa kanyang kabiguan at nananatili pa rin sa kanyang isip ang mga ginagawa ni Inno sa kanya. At nananalangin siya nito na balang araw, lalabas din ang totoo at ipamukha niya kay Lilet na mali ang kanyang kinakampihan. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Lilet Matias. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!